Isang nakakalungkot na balita nga ang inilabas ng Arab Times sa bansang Kuwait tungkol sa kababayan nating OFW ngayong araw na ito, December 30, 2024. Ayon nga sa balita, nitong nakaraang araw ay may natagpuang patay na katawan ng isang Asian woman sa isang garden at kamakailan nga lamang ay kinumpirma nga ng Arab Times na ito nga ay isang Pilipina. Ang nasabing natagpuang bangkay ngang ito ay nakalibing sa may Jahara. Ayon sa investigasyon ng forensic expert ay halos 2 buwan na nga itong nakalibing sa nasabing lugar. Sinabi nga rin sa balita na ang nasabing pagpatay ay matagal nang pinagplanuhan or planted at hanggang sa ngayon ay inaalam pa nga ang tunay na motibo sa likod ng pagpatay sa krimen na ito. At para nga sa detalye ng balitang ito na isinalin nga natin sa wikang Tagalog para nga mas lalong maintindihan ng iba nating kababayan, panoorin natin to.
Disyembre 30 ay gumagalaw ang mga taga-usig upang kasuhan ang mag-asawa sa pagtatago ng premeditated murder ng isang Filipino domestic worker, habang patuloy ang investigasyon sa pangunahing suspek. Ang akusado na may kasaysayan ng mga kasong kriminal at kamakailan lamang ay pinalaya mula sa bilangguan ay nasa ilalim ng masusing pagsisiyasat upang matukoy ang motibo sa likod ng krimen. Sa investigasyon ay inihayag ng nakababatang kapatid ng suspek na napatay ang domestic worker. Habang patuloy ang investigasyon sa pangunahing suspek, ang akusado na may kasaysayan ng mga kasong kriminal, kamakailan lamang ay pinalaya mula sa bilangguan ay nasa ilalim ng masusing pagsisiyasat upang matukoy ang motibo sa likod ng krimen. Sa investigasyon ay inihayag ng nakababatang kapatid ng suspek na napatay ang domestic worker kasunod ng pagtatalo ng suspek at ng kanyang asawa. Nagresponde ang mga security at forensic team sa insidente sa isang bahay sa Sad Al-Abdullah, Jahra. Sa inisyal na forensic examinations, naganap ang kamatayan mahigit 2 buwan na ang nakaraan. Idinetain na ng mga otoridad ang suspect at patuloy na isinusulong ang kaso.
Hiling nga lang natin na sana nga ay mabigyan ng patas na katarungan ang sinapit na ito ni Kabayan at para mabigyan din ng katahimikan ang pamilya nito sa Pilipinas. Sa bagay nga na ito ay wala tayong magagawa kung hindi maghintay lamang ng magiging resulta ng magiging investigasyon. At sana nga ay matulungan din ng gobyerno ng Pilipinas para mabilis nga nitong makuha ang hustisyang hinihingi ng kanilang pamilya. At sa ating mga kababayang OFW, lalo na sa bansang Kuwait, ay ipagdasal na lang natin ang sinapit ni Kabayan at sana nga ay makuha ni Kabayan ang hustisya na nararapat para sa kanya. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.